Ay mga katropa! Tropa, magandang hapon. Mamalengke naman kami ni Jhoan para ibenta bukas.
Welcome. See you tomorrow again. No, no.
Makabuak ng itlog ko eh. Katropa, yan. Nakabili na naman kami. Skinless din kami bumili ng hotdog. Yan, skinless lang at saka ano, lumpia. Sitaw pa rin kasi mabinta sa ampalaya. Bihon. Tapos may pumunta dito na nagbinta ng ano na sabi nila eh may nagbi uh, may may bumili uh, may bibili raw ng mga ano native chicken eh kami yung tinutukoy eh dito binili ko kasi buti na lang hindi na ako pumunta ng bukid mga katropa kasi nakabili ako dito. Hinatid dito sa bahay. Yan, kasi ubos na yung anim na pirasong manok eh. Yan. Isa malaki siya mga katropa, babae. Yan. Isa't kalahating kilo to. Ayan, sinabaw na naman yan. Natid yan kanina dito. Dino! Yung chi- Nur, nur chicken cube hinawakan ni Inday. <laughs> Yan. Bilhin kami ng sapsap. Malaking sapsap.
Ha? Oh, isod na siya niya imong i.
Ayan, kalahating kilo, sesenta pesos mga katropa. Ulam namin ngayon.
The next day.
Mga katropa, magandang umaga mga katropa. Yan, ito na kami. Tinulong manok yung inuna. Kasi baka matagal lumambot ito kasi ano
Buka na.
yung kanin, yung aga naligo Jhoan.
Ay, ano.
So, ito ko. Sitaw sa palaya pa rin. Kasi mabinta yan. Sapsap ulam namin mamaya. Yung pansit bihon yan. Kaya kape tayo.
Ay, ang green ba? Green na.
Ha? Ah.
Dilim pa. Ayan pala yung mga katropa, itlog yan. Ay! Ayan pa si Bibi. Ayan pala ya. Ano yung sitaw, tapos na. Standay! Mm. Busy kami. Ito na yung pansit natin mga katropa.
Nagkanta lagi na.
Skinless. Itlog saka ang um, lumpia. Ampalaya. Sitaw. Sangkap sa no, sa tinulang manok. Kasi hindi pa lumambot mga katropa. Tagal lumambot kasi. Parang matanda ng manok. Balik namin. Tagal, tagal lumambot eh. Tigas pa. Ito yung inunang niluto namin.
Tanawa ta na ikaw asa ka noy.
Madilim pa eh.
Eh kuha na noy, isgawas noy.
Ngayon, eh, ano na.
Ato tas gawas dali.
Liwanag na.
Hinaya po na.
Mga katropa, yan, may naghanap na sa labas na man, itim na manok. Ngayon pa lang ito lumambot eh. Yung ulam namin. Ngayon. Yan. Sap-sap na ano, paksiw. Kaya dito lahat mga katropa, masada na tayo. Ano-ano si Jana.
Kaya ang oras.
Habang walang bumibili.
Ini oras na pa ka. Wa pa ko sa mga kay. Abot is man ko sa yap. Nagmanagpla.
Yan. Ubos agad yung mga ano ni Jhoan. Paninda, ayan. Aga kami dito sa, aga siya nakauwi dito sa bahay. Luto siya ng itlog. Ulam ni Julian, John Lloyd. Babalik na yan mamaya. Ay sabi! Oh, tanaw ka mama, video oh. Yan, tanghalian muna kami. May sapsap pa dyan. Aga, agang naubos.
Ninot ba kuan gi? Ninot ba isda?
Mao gani, kompleto mo no lamas gud. Og isda.
Oh, nindot sa kay murag nasin-asin ba?
Mm, bantok no.
Hmm.
Yung sapsap, masarap yung sapsap. Mm, ulam namin. Julian, luto ng ano, itlog. Minibibidyo na pa pa, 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 pa video daw siya, video. Video day ikaw, inday. Sa ay, talong-talong dala ikaw, oh.
A few moments later.
Po mga katropa, magandang hapon. Yan hapon na, malapit na dumili mga katropa. Lipat ko yung bangka doon. Linisan ko. Yan, nag, kum, uh, nag, namili na kami, namalengke na kami ni Jhoan sa ibinta bukas. Walang manok mga katropa, walang native. Yung talong. Para bukas ito. Aga na naman tayo bukas. Am!
Ah.
Am!
Uh, maraming salamat rin sa Panginoon.
Am, ah, am, am.
Uh, madaling naubos yung paninda ni Jhoan.
Abo, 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 abo. Haba, gara, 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 gara.
Hindi pa umabot ng tanghalian, ubos na mga katropa.
Ay, dali, busog na ko pa, dala ko pa.
Haba!
Dala ko, dala.
Wow!
<laughs> Dala ko, dala.
<laughs> Busog na ikaw, Inday? Manakakaon? Ah. Uh, mga katropa, maraming maraming salamat po sa sumuporta po sa channel namin. Sana huwag niyong kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe mga katropa. Ingat po tayo palagi. Paalam!